Okay, good morning po sa lahat mga Sir Idol. So maraming maraming salamat sa mga nag-follow po sa atin. Alam naman natin na may mga free bird po na ipamimigay tayo tulad po nito. Hindi po tayo mamimigay sa mga humihingi, may challenge po tayo na gagawin. Kaya kung saan po ako magda-drop mamaya, doon po tayo mamimigay ng ibon. Doon po natin i-challenge po yung mga viewers po natin. Kaya paki-share and paki-like, paki-subscribe po at paki-follow po yung ating YouTube channel and Facebook. So yun, bali may biyahe po tayo papuntang Maynila mamaya mga idol, no? Doon tayo mamimigay, i-update ko po kayo sa Facebook mamaya, mag-upload po ako mamaya, kaya antabay po kayo. Lagi po kayong sumubaybay sa ating mga ina-upload. Kasi tatambayan po natin sa isang lugar sa may Maynila. Malalaman nyo po mamaya hapon kung saan ko po idadrop po yung ibon. Ito po muna ipamimigay natin yung kulay puti. Doon po sa unang batch po natin. First batch po ito na ipamimigay natin for the first time. Ito yung una natin ibibigay sa ating masugid na mga supporter. So yun, update ko po kayo mamaya kung saan po natin to itatambay para makuha nyo po yung ibon. Kaya i-share nyo na po ng i-share po yung mga video sa mga kaibigan, kamag-anak nyo po. Para kung malayo man kayo at sila po yung malapit sa pupuntahan ko, eh sila po yung may pagkakataon na makakuha po ng free bird po natin. Napakaganda po niyan, libreng-libre po yan. Wala po kayong babayaran po dyan. Kaya maraming salamat at huwag po sanang kalimutan, no, mga followers po natin na mga bago dyan and subscriber po natin dyan. Maraming maraming salamat sa patuloy po na sumusuporta. Happy 5K sa followers po natin. Napakabilis, nakaraan 2K lang, ngayon 5K na po. Kaya maraming salamat, antabay po kayo palagi. Eto, yan. Good luck and God bless po sa makakakuha ng ibon na to. Yeah, sa mga hindi po makakuha at maabutan po at mapuntahan nyo po mga idol, sticker po at wala, sticker na lang po yung maibibigay po natin at wag po kayong mawala ng pag-asa. Eh, di pa naman matatapos yung pamimigay natin hanggat meron po tayong budget na binibili, sariling galing sa bulsa natin to, tulad ng sinabi ko nakaraan sa YouTube, yung kinikita natin sa YouTube, konti man, pero at least nakapagpasaya tayo at nakapag-share tayo sa mga viewers po natin and followers po natin dyan sa YouTube and Facebook. So ayan, pamimigay po natin mamaya, kaya antabay po kayo. Kaya tara, let's go!
Okay mga sir, andito tayo ngayon, palis tayo. Muli tayo mag-update. Ayan, update natin to. Palis tayo, papunta tayo sa Sampaloc, Maynila. So ayan, papunta tayo sa Sampaloc, Maynila. Pakihanap na lang po ako. Sasabihin ko po sa inyo yung location para unahan na lang po kayo doon. Ang tambayan po natin sa may Florida Bus Terminal. Doon po tayo sa malapit sa Florida Bus Terminal. So ayan ha. Sinabi ko na po yung location para hindi na po kayo maghagilap o maghanap pa ng matagal. Malapit po sa Florida Bus Terminal po tayo tatambay. Sa isang tao, isang pares na ibon. Para isang lugar lang po tayo, wala na po tayo pupunta ng ibang lugar. Yan, dalawang tao po mabibigyan po natin at may deliver po kasi tayo ng Sampaloc, Maynila ng Aqua na back to back B1 at saka B2. So yan, ito yung ipamimigay po natin. So ayan, yan, good luck na lang po sa makakuha nito. Paki-like po at saka paki-share. I-share nyo po at follow nyo po mga sir, mga mama. Yan, pag may mga malapit po kayo na kamag-anak po dyan sa pupuntahan ko, share nyo po, message nyo po sila, paki-follow po, sabihin nyo po, at paki-share po ng ating video. Yan. Tara, on the way na tayo. Tara, let's go! Magandang gabi. Gabi na po, di na po tayo napon. <laughs> Andito na po tayo mga idol sa Florida Bus. Kaya paunahan na lang po kung sino pong makakauna po sa atin dito. Yan, update natin to. Yan. Florida Bus, Sampaloc, Manila. Yon. Yan, ito po yung ibon natin na pa-free bird po natin. So yan, nakikita, hanapin nyo lang po ako dito sa may Florida Bus. Yan, para hindi na kayo mahirapan at hindi na rin po ako magantay ng matagal sa inyo. So yan, paunahan po kayo mga idol ha. Florida Bus Terminal. Kaya tara, let's go na. Go go na kayo. Idol, ginabi na tayo. Nag-aantay tayo ng ano, ng ayun. Ayun.
Kita.
Chempo, chempo. <laughs> Congrats, congrats. Ayan si Idol.
Hindi na ako nadala nila ng ano eh.
Ayan. Yung
Ano, nagmamadali ako, napanood yung video.
<laughs> ikaw yung nakauna, sir.
Hindi ako nakadala ng ano, ito lang, fishnet na lang.
Kaya ayun. Ayun, may dala na, may baon na pala sir na fishnet. Ayan. Congrats, sir, congrats. So ito po yung ibon ni sir, oh.
Tagal mo na akong followers, Sir
Pakita natin. Yan, dalawang puti yung makukuha ni sir. Split po yan sa ino, mga idol. So yan, kaya opo, white bull.
Ano ba siya, White Bull?
Kaya congratulations po, sir. Ano pangalan?
Nakakita ko kay Sir B-Boy. Personal. Hindi ko makakita sa ano eh.
Pangalan po, pangalan. Pangalan niyo po?
Jeffrey po.
Jeffrey.
Ano rin ako ni ano, Jerdungo.
Ah, subscriber din kayo ni ano ni Jerdungo.
Pupunta rin ako doon kay Sir Rolando.
<laughs> Kaya sige, unahin muna natin to. Ito na mga idol, oh, nakuha na ni Sir Jeffrey. Yes. Sir Jeffrey, baka meron po kayo siya shoutout.
Tayo.
Baka meron kayo siya shoutout.
Hindi, shoutout ko na lang yung mga ano, mag-ibon dyan.
Ayan.
Mga kilala kong ibon, alam
Mag-aantay pa tayo na ano ng isa pang makakuha nito.
na nila yan.
Sana may pumunta. Pag wala, next ano na lang. Hindi na pwede tayo magtagal eh. Kaya Sir Jeffrey, maraming salamat ha.
Po, salamat din, Sir B-Boy.
Ayan, thank you, thank you.
God bless po.
So yun nga mga sir, no, sa pagkukwentuhan namin ni Sir Jeffrey, may dumating na rin na isang subscriber natin.
Kanina pa ko ikot na ikot, sabi ko, sasabihin ko. <laughs>
Galing pang Makati si sir, ano?
Galing ako Makati po.
Nakabike lang si sir, oh.
<laughs> Sabi ko, ay, sigurado to si Sir Biboy to.
Nakabike lang yan, ha.
Opo, ayan, nagsabay-sabay na.
<laughs> Sir Biboy, oo.
Nakabike pa si sir talaga.
Oo, hataw nga po.
Hataw si sir.
Sir
Sabi ko, nasa
Pa
Biboy, ilang months na to?
comment po ako. Eh, anong oras pa yun?
Opo. Sa comment section, nag-comment po kayo sir eh.
Nag-comment po ako, Rofilito po. Opo, Rofilito.
Opo, ayan. Shoutout ba? Meron po kayo sa shoutout sir?
Shoutout po kay Sir Maninang, GR Maninang.
Ayun.
Yan, ano rin po ako dyan, follower din po.
Ayun.
Oo, talaga.
Ayun.
<laughs> Opo, salamat po, salamat.
Bali kunin muna natin itong mga free bird natin. So yan. Ito sir, pakibukas na lang sir.
Opo. <laughs>
Pakibukas po sir, para makita nila.
Opo, yan po, yan, para maano, picture ano.
Ayan, ayan oh. Ayan. Ay, ito naman yung kay Sir Jeffrey. Bali dalawa po sila naka ano.
Iyo, salamat.
Kaya next drop po natin.
Shout out kay Sir Marvin.
Ayan, kay Sir Marvin, sa mga sailor po natin dyan sa Bocaue, Malabon.
Ah, mga Sir Elias, Sir Elias.
Oo.
Ayun. Kaya antabay lang po kayo.
Rolando Dungo.
Opo.
Antabay lang po kayo mga idol sa mga pa-free bird pa po natin. Hindi pa ito matatapos, meron pa pong kasunod.
Ah, talaga, oh, samay lang po, okay lang po.
Ilang months na to, Sir Biboy?
Opo.
Papahinga rin po.
Ilang months na, Sir Biboy?
Ah, ito po nasa 4 months to 5 po.
Ataw po ako.
4 months na, going to 5 months.
Opo. Opo.
Ah, design lang din po, oh, Sir Biboy.
Opo, bali ilalagay po natin ito sa karton para meron pa po tayo lalagyan sa susunod.
Opo, okay. Oh, siyempre, gagamitin nyo rin po yan. Ha?
Ayun po.
<laughs> Thank you po.
Ayan, maraming salamat. Congrats po talaga.
Thank you po.
Congrats. Ayan, <laughs> tuwa-tuwa sila.
Ang ginawa mo tayo, blue pa.
Siyempre, libre na yan, di ba?
Opo.
Ayun. Okay.
Panimula pa rin.
Sabi ko,
Kaya sa mga bago po dyan, paki-follow, paki-share po at paki-subscribe po natin YouTube channel. So yan, dito tayo sa Florida Bus Terminal. Kahit ginabi tayo, akala ko hindi na wala nang darating eh. Uwi na sana ako.
oo.
<laughs>
Sabi ko, hataw ako eh, nanas ako.
Opo.
Sabi ko, swerte naman nila. Eh, pinabayaan ko na pero try ko, hataw. <laughs> Swerte naman nila.
Grabe sir, grabe bilis. Nag-comment lang kanina pag alis ko sa bahay, nag-comment lang si sir na nasa Makati siya, sana makaabot.
Oo.
Hindi ko alam, natatakbuhin pala ni sir.
Ay, tatakbay ko talaga.
Nakakatuwa naman. Kaya sir, thank you ha. Maraming salamat, maraming salamat, maraming salamat.
Thank you very much po, Sir Biboy.
Sir Moreno.
Ayan.
Thank you po, thank you po.
Pwede pa rin kayong manalo ulit sa sunod kung saan po magda-drop at makapunta po
Ingat din po kayo sa pag-uwi.
Yes, thank you very much, Sir Biboy.
kayo doon. Ayan, thank you, thank you.
Thank you. <laughs>